Hello guys, this is our last day here in Upgrade Beach Resort. Ngayon po atin po matutunghayan ang walang hanggang chef namin, Brother J. Uy, ang kanyang luto po ay chicken, fried chicken. Ang aming mga girls, ito lang ang aming mga kayang dessert. Watermelon. Oh, diba? Yung may isa pa takot na napakaingay. Destructive yung ano mo. So ito ang aming sobra, guys. Ang aming tanggero ng ano guys, RH. <laughs> Yung iba naman nag-iihaw. Ang aming chef kagabi, Pat Charles. <laughs> So dito tayo sa naghahanda po ng inihaw. Oh. Wala matakot. Ito ka lang, Kel? Oh, grabe. <laughs> Dugaya. Ito ang aming charcoal. Grabe inita.
Ba. Ba.
<laughs> Nangitim na kayo guys. Paano na yan? <laughs> So ito po ang aming nirintahan po na beach resort dito po sa Infanta na tinatawag po Upgrade Beach Resort dito lamang sa bayan po ng Infanta na kung saan isa po sa mga napakaganda na resort dito. At makikita mo talaga yung kagandahan ng ilang kwarto din na kahit pang-apatan, pwede din po siyang... Oh, hello guys! Ay, sorry. Uy, nandito ang rector. What's up, what's up? Oh, Jaden. Ang rector, oh.
Wala lang.
<laughs> Maki. So, ganyan kaganda ang aming kwarto ngayon.
Level up, upgrade.
Level up, upgrade.
Kaya pumasok tayo.
<laughs> Dito tayo sa kabila. Oh, muna day. Dito naman grupo dito sa mga taga ano lang, oh, nanonood ng sine. Dito po sa resort na ito, libre po ang Netflix with Andro. Oh. Di ba? Oh, natutulog. Uy. Hindi pa nagising. Ah. Hindi pa nagising si Lucky. Hindi pa. Hindi pa kumain. <laughs> Ako'y nalungkot.
Kala, ano?
Uy, sino ba to?
Matos.
Matos. Tulog na tulog, no? Na talagang lamig na lamig. 24 pa nga yung inyong ano, ang inyong aircon, no? So, medyo mainit-init din yan. Marami para tayong mga chichirya, oh, na sobra. So, meron din po ito sa taas, sa beach front na kwarto. Ito po ay tinatawag na Upgrade Beach Resort. Dito lamang. Oh, grabe naman to, ah. Ito talaga Cagayan de Oro, kalaanan talaga, oh. Walang kinakatakutan kahit kinakain yung cola or ano. <laughs> Oh, Frankie, oh. Tinatawanan ng kagabi eh. Walang wala na si Frankie eh. Maliit na bagay.
Small things.
Lagyan ng ano guys, ng kwan, ice.
Oh.